Hello mga kapatid! <laughs> Magandang hapon. Bago tayo magbigay ng opinion dito, atin muna itong pakinggan ang pagsasagutan ni Attorney Chel Diokno at saka ni Ronald Bato de la Rosa.
Neutralize. Anong ibig sabihin niyan?
Si PNP spokesperson Senior Superintendent Carlos noong 2016 mismo ang nag-announce noon na ang ibig sabihin ng neutralize ay pinatay o killed.
The intent of that memorandum, is it really killing, killing, killing? Otherwise, kung gusto kong patayin yung mga suspect na yan, bakit pa ako gagamit ng neutralized term?
I think the comments that were made missed the point entirely kasi ang tanong talaga dito ay bakit pa nilagay yon sa isang command circular? But may I point out that Senator De La Rosa in 2016 also used the term neutralize to refer to a bounty being raised to have him killed.
Mr. Chair, siguro mamaya kung ma-share sa atin yan para makareact ako properly.
Okay, please share with Senator Bato.
Wala akong context, wala akong context.
I-neutralize mo yung drug lord.
Pag lumaban, patayin mo.
Gagamitin ko ang to kill, to kill, to kill. Bakit ko pa gagamitin yung term ng neutralize, Mr. Chair?
Ang sinabi ko, ganito, prangkahan tayo, encourage, pati si De La Rosa, encourage them lumaban. Pagka lumaban, patayin ninyo para matapos na ang problema ko.
How do you come up with a list of persons that you need to neutralize if you don't have the definition of neutralization?
Google meaning of neutralize. Ito po nakasabi.
Neutralize mo yung drug lord. Kung lumaban, mas maganda yung patay siya.
Gago! Colonel, Colonel, ganito, okay. Kunyari, hindi neutralization yung word na ginamit. Ang ginamit, arrest, o ano. Pag lumaban,
Ganun pa rin.
Ganun pa rin, hindi.
Mr. Chair.
Sige, habulin mo. Patayin mo pag lumaban. Yun talaga ang yun. Patayin mo pag lumaban.
Ganun pa rin.
Ganun pa rin, hindi.
So, <clears throat> itong si Ronald Bato de la Rosa ay pilit lumulusot sa kanyang mga pagkakasala. Bato, alam namin ang mga pinagagagawa mo, no? Sapagkat marami na nagpatunay. At ngayon na nakasalang ka sa investigasyon ng Quadcom, pilit mo pa rin nilulusutan.
At ang mga binaboy, mga binalahura ninyo nung kayo'y namamayagpag mula 2016 hanggang 2022 election, ay nilalapitan mo ngayon. Tama na ba to? Tama na ang panlilinlang sa tao. Tama na ang pagsamba o pagtatakip sa berdugo mong amo. No? Wala na ba to? Matindi na ang ginawa niyo sa bayan. Walang kapatawaran. Sabi nga, ang Diyos marunong magpatawad. Depende sa mga patatawarin ng taong pare-pareho lang nilikha ng Panginoon. Bato de la Rosa, ikaw ba naman na naging senador lang dahil sa amo mong berdugo? Makakalusot ka ba sa kaalaman ng mga abogado na lumalagay sa tamang proseso? Naku naman, bato. Kumuha ka ng bato, ipukpok mo sa iyong ulo dahil nagkamali ka ng sinuportahan at ginawang amo. Inamin na ni Duterte. Pag lumaban, patayin mo na. Patakbuhin mo. At patayin mo. Di ba ganyan ang ginawa ninyo? Talaga namang kill, kill, kill eh. Ha? Dahil nakataas na ang kamay, binabaril pa ng mga inutusan niyong killer. Anong ginawa kay Kuya Percy Lapid? Di ba si Kuya Percy nagsasabi lang ng katotohanan? Hindi man lumalaban at walang kalaban-laban pero pinatay? Hanggang ngayon, nakalalaya pa ang pumatay. Dahil ang berdugong amo ay nakalalaya pa rin. At pilit na inilalaban ang mga katwirang baluktot na hindi naman dapat gawin sa mamamayan. Sinira nyo, nilabag nyo ang karapatang pantao. Kayo ng mga berdugo. Ikaw, may mukha ka pa na tumakbo bilang senador? Ha ba to? Hindi ka ba nahihiya sa pamilya mo? Hindi ka ba nahihiya sa bansang Pilipinas? Hindi ka ba nahihiya sa buong mundo? Na ikaw na isang kalbo ay nagpagamit sa berdugo? Hanggang saan nyo dadalhin ang mga kayamanang nakuha nyo sa amo nyong berdugo? Madadala nyo ba yan sa hukay?
Hindi pa naghuhukom ang Panginoon para sa inyo. Tao pa lang ang gumagana. Hukuman pa lang ng tao ang gumagana. Malusutan nyo man ang hukuman ng tao, ang hukuman ng Diyos ay hindi. Kaya pwede ba to? Bawasan mo naman ng konti ang mga pagkakasala mo. Umamin ka, sumuko ka. Ipagtapat mo ang lahat ng nalalaman mo. Kung maaari, ilaglag mo na ang amo mo. Wala kang kahihinatnan sa amo mong berdugo. Ang pagkonsinti nyo kay Sara Duterte ay nagsasanhi ng napakalaking gulo. Ano ang ibinabanta ni Marcoleta sa rally kahapon? Once daw na ma-impeach si Sara Duterte, makikita raw kung ano ang mangyayari. Ano ang sinisigaw ng mga Dutertards, ng mga DDS? Pagpatay, pagbabanta, pagmumura, pambabalahura, pagtatanggol sa inyo ng mga pumapatay ng kapwa Pilipino. Wala na kayong puwang para mabawi pa, no? Mabawi pa ang mga naging buhay ninyo noon nung wala pa kayo sa gobyerno. Maayos kayo noon, tahimik kayo, walang konsensya na bumabagabag sa inyo. Pero ngayon, Bato de la Rosa, bitbit nyo ang konsensya nyo na hindi patatahimikin ng mamamayang Pilipino. Kaya tama na, huwag ka na magtangka na tumakbo bilang senador. Kayo ni Bong Go, kayo ni Philip Salvador, kayo ni Robin Padilla, at iba pang mga kasama nyo na naluluklok sa pundiyo ng isang berdugo. No? Sino ka para manghingi ng boto sa mamamayang Pilipino na suklam na suklam na sa inyo? Kaya ngayon, uumpisahan na ng bayan na ipakita ang tunay na lakas sa pakikipaglaban sa mga katulad niyong tiwali, mamamatay tao, magnanakaw at walang silbi sa bayan. Ha? Palag, mga DDS. Minana nyo na ang mga kawalanghiyaan sa pamilya Duterte. Mapaordinaryong tao na sumasamba sa mga Duterte. Kayo na mga senador na maka-Duterte.
Kayo ang naghasik ng kawalanghiyaan dito sa bayan. No? Yan po, mga kapatid, ang gusto kong banatan ngayon. Si Bato de la Rosa na naging instrumento ng berdugo para ipapatay ang mga walang kalaban-laban. Ngayon ay muling tatakbo at muling ginugusto na siya'y maging senador sa gobyerno. Para ano? Maipagpatuloy ang pagpatay sa ating mga kababayan. Kaya mga kapatid, ibagsak si De La Rosa, si Ronald Bato de la Rosa na tumatakbong senador ngayon 2025. Ibagsak ang taong yan. Walang nagawa kundi bigyan ng madugong paglilingkod ang bayan. Salamat, mga kapatid. Magandang gabi po.